Mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Gloria. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, niya ang sugilanon ni Gloria.
Usahay ang kabuutan sa tao kung malabanan, abusuhan gid sa uban. Mao ni akong bana, tungod kay buutan ra kaayo giabusuhan. Pero aron inyong masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Tumanon ta gayon ang atong mga saad, kasakit og kalipay, yayungan tang duha. Tumanon ta gayon ang atong
Atong mga saad,
Mao gid siya oy mo ilog.
kasakit ug kalipay, yayungan tang
Yayungan tang duha. Ay, kapuya gid mo kung ako mo kanta ako ra.
day.
Kamuya nimo uy. Unsa man?
Ay, kanang kuan ba, kanang day.
Oh.
Nakapamahaw na ka?
Ngana uy, kitang duha nagsaw nalimot ka. Hala, tiguang naman intawon ka uy.
Kining, dili ba nga ako ba, sin kaingon niya tao na tong silingan, pasmo ka. Nakapamahaw na ka, mao nang wa ka pamahaw ba, mao nang gusto nimo nga magyawyaw lang ka dihag ngayo.
Wa ko magyawyaw. Nayabag. Nagkanta ko, wa ko magyawyaw. Yabag naman tingali ka uy.
O dili ako yabag, day ikaw yabag, ikaw yabag.
Unsa? Nak, hinawayo ning panuhak ay.
Asto sa na rin kay mahiblad tani mo ba?
Pawa diha, bi, pawa diha. Imo lang jud gibadshot ta. Apil-apil pa bakang kanta nako.
Dai patuo taon ako kay mahal kay down payment sa mental.
Ah, pa.
Ay, kapita sa ato ay.
Da. Sakit no, sakit no.
Naanad ako, naanad ako. Sige kunudukol sa kaldero, naanad ako.
Naanad ka. Pahawa diha bi kay tingali sikaran ko ng bagang nimo hanggawa karon. Pahawa diha.
Oo, oh, day.
Pahawa dayon.
Oh, lagi!
Ingon ini akong bana manungog, wagi buot ba? Mao nang usahay maglagot ko ani niya. Unya to.
Sige pre, salamat ha, amping ha.
Ay, salamat pre ha. Ako lagi ding ni <laughs> iuli lagi pre. Ah, nani daghan gasolina pre?
Oh, wait. Murag waro ba? Nalimot ko pag gasolina kahapon.
Ay. Ay.
Sige, gamay lang taong soda na, pag gasolina lang na.
Ang baro ba ko'y pang gasolina pre?
Ay, ay. Sige lang, sige lang. Kari lang yung gasolina. Sintos oh.
Salamat. <laughs> Mura magagawa pa pre.
Mura mga Aldwin. <laughs> Aldwin. Pa, wag yung gasolina na pa.
Salamat kay pre ha. Yari na ko pre. Pero basig, maplata niya ko pre ba?
Ay, sige. Ay, ay.
Okay pre, tapak.
Buwi pala na, oy. Naunsa, mga tao na.
Skastipa na lang ko na yung interior pre.
Ah, paita.
Pre, kapila na mo pantapak pre.
Sige, sige, sige. 100. Kabul kita.
Salamat. Salamat pa. Salamat pa.
<laughs> Sige, sige, sige.
Ato na nga pre ha. Ibalik lagi na akong motor nimo, promise.
Sige. Amping ha, amping.
Salamat pa. <laughs> Alis ako.
Ay, paghuwam sakyan. <laughs> Kaluoy tao, tao, kumpare Bio, tao. Ay, pagka makaluluoy. Ay, Di na ko buta-butang akong gibati nga magtan-aw niya nga nagpakiluoy taon kayo way palit gasolina, wala tay palit og para Ah, oy, parimiyot day.
Kinsa to dong? Nga naman asa may tuyo ato?
Ako an, huwa motor iyam ko no iuli dayon.
Nya. Naman lagi kay gitunol nga kwarta sa ato, kakita man ko.
Ay, para gasolina di bako taong hubsan taon, madaot motor hubsan.
Siya di ay, wala siya para ipagasolina ato.
Ay, wala lagi mo bitong huwam taon siya kay siya doon ako no laktong taon. Bisag abot asa to siya nya wa man siya kapliti taon.
Nya. Nagtunol pa man jud kag laing kwarta unsa naman sad.
Para bulkit to dai para basin taon tawag motunok taon ang ligid ug lansang taon nya wa siya kabulkit. Bawang itagaan sa ko para bulkit.
Taon nimo tablo eh.
Ung ano dai sa blima na.
Ayaw palab ani ang imong kamaayong tao kay giabusahan na ka na unsa baya ka.
Sagdi lang dai. Ginoo rin mabaw sa to ana. Kung nila kong binuangan, aw, manubag sila sa Ginoo.
Ginoo ko nimo tablo, kun di ka masantos ambot lang ug asa ka paingon.
Oh, day Gloria.
Sus, ma'am, di gyud ka magmahay anang isda. Ah. Kay labas pa taon kaayo na.
Siguro kang labas pa ni.
Oh, taon, ma'am, uy.
Nya ano puwa naman kay nigmata.
Oh, natular, natular, natular man gyud na, ma'am, uy.
Huh? Natural.
Oh, natural na sa isda nga magpuwa ang mata. Abe, ikaw kuno, ang butang kay ilawom sa dagat. Nga pila ka oras sa ilawom. Di ba mamuha ng mata mo?
Ah.
Oh, mamuha man gyud ang mata nato. Bisag diha ta ibabaw sa dagat, hangin lang, nasa mo tag dagat. Na awa, awa, awa na silingan ninyo sa atbang. Wa pa gani na mo atog dagat ha, puwa na kay mata.
Gipiskat man na gud.
Ngano man, ma'am? Nagtuo kang way isda nga piskaton? Naa, uy!
Ah, day, day, palitan lang day. Luoy kay nanay, eh. Uy, halin taon. Palitan lang.
Ha?
Bitaw, bitaw, ma'am. Maluoy sa taong kanako, ma'am. Uy, pila na gud ka kilometro na akong lakaw nga maglukdo aning bandera nga gibutang ag isda. Unya usay magtuto pa ari paingon sa kong liog.
Ah, mao ba? Bantog rang tan-aw nako nimo murag mouse na kay ka.
Grabe naman sa ka, ma'am, oy.
<laughs> Day, day, sanging na mao sa ibi. Pagtuo di mo ng taong man na ginamos. Ha? Ah, kining nang tinabal.
Tablo sad uy, tinabal naman ni tawag mo ana.
Joke na to, joke. Ay, kalain na ha. Wida. Sige, sige, pagyaon mo na palit yung isda. Ah, pila mo ni tanan?
Recorded by SPLANDER GAMING.
Usahay makita nako nga may sobra na gid ang kamaayong tao ini akong bana. Mao nang mag-away gid mi ani niya pirmi. Unya.
Ah, day, biday. Sa taon. Kay kwinta ha. Kung pila taon manggawas kwarta si Bupitaka, ulbursa. Ha? Kay ang Ginoo wa na magkwinta sa pilay atong madawat nga grasya gikan niya.
Sa taon ka eh.
O lagi, pero sobra na kay na dong. Uy, wala tayo mahabilin nga ato ah.
Wa man, wa kay pagsalig sa Ginoo eh. Daghan man grasya nga moabot nato. Mao bitaw nga hatagan ta, manghatag ta, hatagan po tas Ginoo. Di ta magtangag grasya. Kay mo man ginaingon nga share your blessing.
Share lagi, pero di sa tanang panahon share oy.
Oy. Taon ka, oy mura mo kag salig sa Ginoo na Mama Mary.
Di man dong, paminaw ha. Kung ingon ana tong buhaton, apektado sad ng uban in town. Uy, maapil ba? Kay sama ana oh, magsalig na hinuon nimo, di na lang gyud maning kamot. Unsaon ang pag-aasinso ana nila kung magsige na lagsalig diha nimo? Mao na nga tabangi sila kana igo-igo lang sad. Aron sa baning kamot pud na sila kay moabot ang panahon nga magsalig ra gyud ng tanan. Unya mawa na ka sa kalibutan simba ko makunsa na man na sila. Maghikog sila or mangawat na ba hinuon?
Ay, oh, sayo sa di nang tabang tali nung Una aron man di na.
Dili. Pero sayo panggod ng klase pagtabang gud. Parehas na sa tawo nga wa gyud makaon. Naglisod siya pagpakaon sa iyang pamilya. Di maayo nga ikay mubuhi nila. Ang imong buhaton tabangi sila kung unsaon nga makapanginabuhi. Mura bag tabangan nimo sila ba? Di paagi sa paghatag og isda kun dili tabangan nimo sila kung unsaon pagpangisda. Aron kon kanang mahitabo na kamao na sila, mabuhi na sila kay paano naman silang mangisda.
Oh.
Basta ako no, di jud ko uyon ang imong style kapuyag yun.
Dai, Gloria, sagdi lang ikaw ba? Imong kanta, imong naong, ay, imong naong, imong ngan, Gloria.
Nya.
Ha? Gloria in excelsis Deo. Buutan kay nang kanta.
Ah, ang kanta buutan ako di man.
Ay, ikaw, buutan sad ka. Oy, kay bida.
Di ay.
Importante nga makatabang ta, bida oy. Mas bitaka man na kita matabang niya. Kaysa kita itabangan ni noon.
Naunsa man taon ka oy.
Kita may dunay na, pues, mutabang ta sa atong isig katawo nga wa.
Eh, Pablo, ah, Pablo, Tablo.
Ah, pre, pre, tabla, pre, tabla, may buntag niya, pre.
Oh, may butag, pre. Unsay ato, pre?
<clears throat> Kining, pila man di ay.
Ah, unsay pila, pre? First time pag yun mo dool na ko. Ah, ikaw first time kani dool na ko no.
Oh, mao na, mao na.
Pila mo yun man mo be. Kano ko imutanan mo.
Pait talaga ito, pre.
Ngano lagi taon unsay blima lagi.
First time pag ginayin ako, mudo mo, pre, o muhangyo ba? Kay, pait talaga tao na mo, pre.
Oh. Unsa lagi problema no?
Naputlan mig tubig hapon, pre. Nya karon kuryente na sad.
Oh,
Bao nga miduol na lang gyud ko nimo, pre.
Yun na, yun na.
Pitig makahangyo nimo, pre.
Amo ni akong giingon nimo pag-usap. Pila may beranan nimo?
2,000 kapin, pre.
Sa kuryente?
Sa tubig.
Oh, sa tubig pa na. Ah, pila pa ni kuryente?
3,000 kapin, pre.
Oh, kadako.
Duha man gud ka buwan, pre. Maubitaw nga. Naputlan jud taon mi, pre.
<sighs> Luoy ko nimo pre. Pero na ko'y kwarta diya pre. Wa taon kaabot 3,000 pre.
Kana lang, pre. Mangita lang ko gipunuan na, pre.
Unya di mo ni kaabot ha? Okay ra ka?
Ah, okay lang na, pre. Mangita lang ako ng gipunuan na.
Oo, sige. Mao ka.
Ah, salamat kay pre, ha.
Ah, dara.
Kining <laughs> apililag para plate diha, pre. Be.
Oh.
Para di ba makuhaan yung gihatag na ako. <laughs> Apakapinilag pamlite di, pre.
Pila ka yung mga plite, pre?
Ah, bisag 100 lang, pre.
Oh, dako, dako plite ah.
<laughs>
Mahala rin yung gasolina, no? Dako rin yung plite.
Oo, kuwang na, pre. Kay magtaksi man ko, pre.
Bangis ka.
Pero <laughs> suwayan ako og habal-habal, pre, kung mahimo.
Ah, sige, sige. Suway, maghabal-habal. O di mada, pagtricycle na lang.
Unsa naman sa imong kalaki, tablo?
Ay, noon sa man taon ka
Unsa to imong gihatag ni Tasyo? Unsa naman taon ko eh? Imo lang ipanghatag ang imong kwarta. Sige, pamunita na.
Dahil ay lagi ko na na taon. Ang imong naon nga nakatabang kasi mo isa
Pero di lagi na mao, mutabang ta kanang sobra ato. Nya kita na sa mga kinahanglan, naa na sila nga anda mo hatag nato.
Ay, hunhuna sa taon ka na ikaw ba? Saon ta? Imo hinangol ng imuha ha? Hinangol ng imuha taon umigingon kay ni ana.
Pasabot nga hangol ko, hangol kong pagkatao di ay.
Ako kumingon nga ikaw. Ikaw nagsulti ana ha?
Oh. Sige, ako hangol tan-awon ta. Inigabot sa panahon nga kita na makalisod, paningla niya ng mga tawhan ang imong gipagtagaan ha.
Ah.
Paningla gyud na ha.
Day.
Sukad adto nga nagkalalis mi, wala mi maayong buot tungod adtong pag-ingon. Lain ko, wag gyud siya makasabot sa kuntumong. Unya,
Asa man ta day ha? May paliton pa ta?
Ay magpalit tag bag-ong map oy. Guba na kay atong map. Pag-apilan sa tagsilhig na lang sad.
Ah, oh, uy, agoy, wala. Ay, ay, nagsiri naman sa mga bumbero day. Sunog na sad. Kaluoy tao sa sunugan.
Asa ka dapit ang sunog no?
Oh, ala, mura tuwag maingon sa tulugan ayo. Tanawa ko ng cellphone ayo, asa ang sunog taon. Murag na maging pusa na. Kulbaan na ba ko na?
Bitaw hasta ko gikulbaan sad ko.
Ah, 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 ala.
Hala, murag sa ato man ang sunuga dog.
Ah, oh. Ah!
Magdali ta oy, magtawag. Magtawag kog taxi dali.
Ah, ah, day.
Recorded by Splander Gaming.
Odeng murag gikulbaan mi kay ang amo di ang lugar ang nasunog ug dako kay ang sunog naapil gyud among bahay. Unya. Ginoo among bahay <laughs> naog-daog yun.
Day!
No.
Hindi na kuha na yung sunugan eh.
Pre, pre, pre. Apit yun masunog ang mong bahay, pre, oy.
Ha?
Apit yun maapil ka mong bahay kasunog. Tabagi, taon, pre.
Ano ka? Ikaw no sobra ka na kay ni sobra ka na kay tanan da.
Ah, ah,
Lakilak pa ka diya. Kung na masunog ang inyo. O magano mag-ingon diri ang among bahay na ugdaw gyud. Oy oy oy. Bay rito inyong gihuwaman sa kumbana ha. Bay rito. Ha? Ha nasa ka. Hapakunti ka niya ron. Ano duol-duol man ka namo?
Ah, unsa day problema nimo, pre?
Pre, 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 mga ito ko nimo tabang, pre, kay
Kay unsa, pre, ha?
Wa man ko'y kuryente tungod sa amo ka nasunog unya. Wa ko'y kapalit og kandila, pre. Bisag gasa lang unta para lang parilya ba.
Hilom di ay. Sunugong ko na inyong bay. Oy, naunsa ka man. May rason pa kang mangayo ginabang, baga agad nimog naong. Wala masunog ang inyo oy hanggaw. Ari naman nung kamangay namo ginabang nga nasunog maning amo. Sunugong ko lang naong nimo niya.
Huh?
Di ka kumare.
Day Gloria. Sinsya na kasi kung sawa sa sunugan sa taon mi unsa. Sinsya na gyud kayo, ha?
Ah, sorry, sa pre, sorry kayo. Sa una, wa man ko may bawo nga naapil di kasunog ang inyong bahay, pre.
Ah, okay ra, pre, problema. Ah, sige lang. Ah, ako lang ni sekreto. Dahil 200 so para palit kandila.
Gas may palitan ng 200. Aron mo ay isunog sa inyong bahay niya pagkahuman duol day namo.
Ah, day, Gloria. Ah, day.
Unsa to, Pablo? Ha? Pahilumon ko nimo? Wa ka magunahuna ha? Kung unsaon nato ni ron ha? Unsaon nato ni?
Ah, day. No,
Paningla tong mga tao ng huwam nimo ha. Paninglag ito. Di gani ka kapaningil adto. Ay na lang pagdahong mo paulit ako sa atoa.
Ah, ilan sa kuli day kinasunog pa man itong bay.
Ah, paraw ka mo.
Ay, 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 day.
Mao ni among problema ron kay nasunog ang among bay. Wagi usa nga nitabang namo. Labi na to gitabangan sa kumbana. Wa gyud nagpakita. Naon tay usa si Tasyo pero imbis mo tabang nangayo man gihapog tabang namo kay wa kuno sila palit kandila. Mao ni among problema unsaon ni namo. Mapaningil pa kato namo kadtong mga tawo nga nanghuwam sa kumbana. Unsa mong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Gloria.
Sendo na to karong adlaw, Goliath.
Ang ato ang sender kini Gloria.
Gloria.
Ah, sa Inday Gloria, Ate Pres, kanang iyang bana buutan kay ba hinabang kayo. Bisang nasunugan taon sila, iya gyud tabangan yang silingan. Oh, mao ni nakadiferensya ni adili man na diferensya, Ate Pres, no, kay tabang ka, pero ang nakasakit kay bisan nasunugan na sila, wa na gyud matabang gyapon.
Tabang pagyapon.
Oh, nya naningil taon si Gloria nangayo sa taong tabang sa ilang mga gipagtabangan, wa gyud ni tabang bisag usa, Ate Pres. Wa gyud. Oh, mao na nga ningon ni asawa nga di lang sa kumuli ri sa tuwa kay kuan ana grabe na kay ka di ko kasabot mo siya. Ayaw lang sa uli di kay nasunog pa man atong bay. Wa ra man lang siya buwa ito.
Wa lang gyapon.
Wa gyapon unsaon ni na mao ni problema ang Gloria, Ate Pres.
Way libog. Way libog, no?
Mao na eh. Problema mao ni ang problema nako kay nasunugan na mi sa among bahay, way usang mitabang namo, labi na katong mga gitabangan niya. Wa gyud na pagkita nga unta Nauntay usa si Tasyo, pero imbes mo tabang nangayo pag yung tabang kay bisag wa masunog ilang bahay, Ate Pres.
Ngayo paghapon.
Nangayo kay wa kuno siya palit kandila.
Uy, no, sa ba siya?
Kay brown out.
Uy, nga, gina. Nasunugan yung pangayuan. Sa siya ni tawana.
Lagi. Naunsa man taon. Og kuan ko.
Na, abi ni mo Goliath, na ipanultihon nga, charity begins at home.
Mao na siya.
No, pero okay raman kung mutabang ka.
Mutabang ka kung sobra na.
Mutabang ka. O kung naay ikatabang.
Unahon na nato ato, ah. Unahon.
Oo, unahon.
Pero naagyoy tao nga inana, Ate Pres, kada malummo kay kasing kasing.
Oo, nga bisag wa na gyud tabang na gyapon.
Oh, tabang gyapon.
Wa man gyapon tay okay raman na no, iya man sana pero
Pero matod pa ang Padre gyud ta. Nga kinahanglan gyud ka motabang kay sa unsarot sa gahapon ang kuan, Ate Pres, kato mang Good Samaritan mao may ebanghelyo gahapon ang Good Samaritan man mao na nga mabalhin na ra ba nas Padre dito sa Compostela kamong taga-Liloan adto sa mo simba Compostela.
Oo.
Mao na nga daay balhin si Padre Siano sa Compostela karong Agosto 5 naa na siya dito, Ate Pres. Oh, nya mao na nga tabang na ta bisag pero kanang nasunugan sobra sa kay dong wala man kay imuha dong.
Oo, bitaw, ayaw sa.
Ayaw sa kanang ingna lang sa nga inig makabaro na ko pre tabangan mo bam asa man tang basa diha
Ang una na ko ipaambit, Gulyat, dili nini atong dungog sab sila.
Bitaw, sige, sige.
Ah, alang sa mga gitabangan nga bisan og kamo pangyo tabang mao'y nasunugan, paminawan ni ninyo ha, naraay. Exodo 23 versikulo 12.
Kana murag nindot tabang.
Pagtrabaho kamo sulod sa 6 ka adlaw. Apan ayaw pagtrabaho sa ikapito.
Pito.
Amo ipong. Karon.
Ting pahuway man.
Kani sa mga wa masunog nga tuwa na ngayog tabang sa nasunugan. Kare, ari na nila ni mga nasunugan nila ni Ma'am kasi nga nato Cinderland.
Si Day Gloria.
Okay. Ma'am Gloria, na ako'y ipambit kanimo diri sa Jeremias 29, versikulo 11. Mato pa diri ay, "Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy." Kani mo'y nindot kay kini din sa mahitabo atong kinabuhi, Gulyat. Niingon di diri ang Ginoo diri sa Jeremias nga siya mo'y nagsayod sa mga plano.
Sa tanan.
Doon na diri siya giplano nato.
Mabitaw bam.
Pagkuan katong nangutana ang tao, mga tao nga unsaon pagampo sa Ginoo. Ayo, kanara amahan na mo nakasalit ba or to iyang gitudlo. Dili magampo anang taas kay pagampo kay paradunggon kay ang Ginoo. Kay bao naman siya kung say.
Kay bao na.
Oh, kay bao na tanan.
Kay bao na pod unsay na sa imo.
Nay masumutok imo una-una.
Sa imong kasing-kasing.
Oo. Dili na na mister. Mao bitaw si Bambina ati pres nga sige pa ba kagluhod ron bam gikan sa pultahan sa Santo Niño padung sa altar.
Kung nakalugar.
Akon makalugar. Oh, mao na nga. Mao na inaana ra simple ra kayo nga atong pagampo, di kayo magdaghan pa tag pagampo. Kinahanglan sa ta magrosary gyud noon. Og madaag kada gabi eh, magrosary ka, buhat ah. Pero di madaan am gyud nay kahigayunan nga maka-absent ka, pero nay kahigayunan nga makarosary ka, rosary gyud. Divine Mercy og chaplet sa God the Father og rosary. Okay ba?
Balik ta sa sender kasi nganlan.
Si Ma'am Gloria lagi.
Oh, Ma'am Gloria, ayaw kabalaka kay sa akong nabati isang sugilanon Gulyat, dako nimong angay pasalamatan sa Ginoo nga maayog batasan imong bana.
No, tinuod.
Oo, kay nga no, gingon man sa Biblia, pagtigom og mga bahandi nga madala sa langit. Ayaw pagtigom ang dili madala kay sa langit wa nay mangawat. Kining iyaha imong bana talag sa ra.
Talagsaon.
Oh, salamat nga nakaangkon ka na kay sa perting daw ah.
Talagsaon
Wa may mga silingan nga mutan-aw nimo utang kabubuton kung mutan-aw sila pan kung palagi sa ato mga katigwangan labi na sa among probinsya sa Oslo giingon. Sagdi lang kay gilista man sa na dito sa taas. Oh, ano?
Ano?
Apa sa tingin mong gulyat? Ang pag-ampo dili man ni nga taas on.
Di bistil tason. Amahan na mo ra na ka sa langit pagdaygon mga Nga naman.
Naglago ko gabi, oy. Gitawa ko sa laki.
Giyon sa gipa ampo ka?
Pertigyo mo buwa gulyat.
Nga naman.
Sinya sa nga to dito. Si Mudre itudlo.
Oo nya.
Pasundon ko dito. Si Mudre yan.
Unya, sunod sa ka.
Isunod ko ay. Salamat po tayo dito naman noon.
Kung ako ang pasultihon.
Tatak.